Paano maka-jacket kahit hindi naka-live? First, punta tayo sa YouTube. Tapos, type mo yung pangalan mo. And then, punta ka sa mismong live. I mean, nung nakaraang live. Ayan. Tapos, click mo yung mismong live. Yung previous na live. Tapos, punta ka sa comment section. Hanapin mo yung gusto mong jacketan. Halimbawa sa akin is si Sir Philtay. Kasi wala pa siyang jacket. So, pindutin mo lang yung tatlong dot. Ayan. Tapos, add moderator. Ayan. Ayan. May jacket na yan.